Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, na panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, maaga tayo ano ngayon. Maaga tayo um, gumising. Yan. Uh, araw ng Sabado. O dapat pag Sabado nga, medyo maaga tayong gumagatas. Gusto kasi nung kumukuha natin mga five thirty, nahatid na natin yung gatas doon sa may kanto. O kaya yun. Uh, alas kwatro media nung bumangon tayo. Ngayon mag-aalas singko na. Ayan, kaya ayun. Kape muna tayo bago tayo gumatas. Kaya ano, sinisipon tayo. Saka inuubo. Kaya hindi ganun kaganda yung boses natin. Parang hinuhukay yung boses natin sa balon. Ay, mainit pa rin kape. O si Missus di pa nakabangon. Pero gising na rin siya. Di pa bumangon. Ayan, mga gagatas muna tayo. Ayan, madilim pa. Alas singko pa lang. Dati gumagatas tayo mga five thirty or lampas. Ngayon mag-alas singko pa lang. Oh. Yan mga boss, umaambon na. Ah, ah, ah. Ah. Oh. Eh, ayaw nang magpadede ulit. Pero nakarami na tayo. Mawala natin bulo para maka makadede. Pero magpapadede pa mamaya yan. Ganyan lang yan. Pag ano, ayaw, una, ayaw. Tapos pamaya yan, magpapadede yan.
Pero nakarami na tayo. Okay nga mga boss, harap na natin umatas. Yan, inaano na ni Missus Boss. O yan. Umaambon. Boss, paano sila kaya magbabaklas ng bubong nito? Ayan, umaambon. Ayan, magluluto na si Missus Ayan, umaambon. Hindi na pala ambon. Malakas na rin. <clears throat> Paano kaya sila makaano nito? Baka hindi sila makapag ano ngayon. Makapagbaklas na boss. Ah, umuulan eh. Yan mga boss, ah, bali naka ano tayo. Siyam tong nasa ano, nasa Wilkins. Tapos apat na bote. May may umorder ng apat na bote. Bali naka tres bote tayo. Ay, hihintay lang natin yung ano. Mag-text yung kumukuha sa atin na nagtitinda sa Arayat. Pag Sabado Linggo nga, uh, hindi na muna nagtitinda si ate kasi kinukuha ng, ng nagtitinda sa Arayat. Umuulan pa naman. Yan mga boss. Tignan muna natin ito lang kung may mga pipitas bago natin sawagan si, ano, si Magda saka si Lena. So, sawagan natin yun. Tignan natin kung may mga pipitas. Pang-apat na araw na ngayon. Eh, nagkapote nga pala tayo. Hindi presyo ng kapote natin na to. Medyo umaano na siya. Ah, uh, umaano na itong tubig ulan. Dumidiretso na. May mga bitak na kasi sa loob. Ayan si Magda saka si Lena. Magda! Lena! Ay. Laro tayo sa kati, oh. Balak pa naman natin lumusong bukas sana sa Ibayo. Yan, paano tayo makakalusong? Kahit makalusong man tayo, di rin tayo makakapag ano to, makakapag-spray. Yan mga boss, ano. Pipitas kaya, pipitas tayo ngayon. Marami nang pumuputi, oh. So, try din natin ano. Try din natin pitasin yung sili. Kahit na makailang bundle lang tayo. Kukunin lang natin yung ano, yung mga pitasin. Ay, kailangan na rin ng ano mga boss, ng pang ano, Eh bukas baka pag nag-araw, mag-ano tayo, lulusong tayo sa Ortiz. Eh, aga-aga umuulan. Ayan mga basa, sasawagan muna natin si ano, si Magda saka si Lena. Kahit dito lang sa ano, dito lang sa kay Kuya Jason. Pipitas tayo ng talong saka sili, kahit na makailan lang. Yung talong, benching ko pa rin. Tapos, yung sili, wala pa. Pipitas tayo ng sili kahit makailang, ano lang, makailang supot. Hindi natin isasagad. Yan mga basa, dito ako sinoga. Dito sa tabing pala ni Kuya Jason. Ay, may makakain naman dyan. Umuulan naman kahit na hindi, uh, ano, hindi naman mag-aaraw yan. Yan, uwi muna tayo. Para makapag, ano, makapag, makapitas. Yan mga basa, pipitas nga tayo. O hindi makapagtrabaho si nanay na. Hindi makapagtrabaho dito. <clears throat> So ayan, ano tayo. Talong saka sili. Kasama natin si Boss Andy. Ayan mga basa, pipitas tayo. Kahit na umuulan, pipitas tayo. Yan si Boss Andy, kasama natin pipitas. Si ate may linakad. Tapos si Missus hindi naman pwede. Yan mga basa, wala naman ganong ano, malalaki. Baka siguro kaya lima nito. <clears throat> O kami dalawa lang ni Boss Andy. Pipitas. Kukunin lang natin yung ano, yung pitasin talaga. Maghahalaw lang tayo sa mga sili. Para pandagdag lang sana. Pandagdag sa sa panig ah, sa ano, salong. Kahit makailan lang tayong plastic. Halaw lang naman.
Yung mga boss, ah. Medyo mabilis tayo ngayon. Gawa nung yung malalaki lang kinukuha natin. Tingnan mo mga boss, malalaki. Hindi natin kinukuha yung alanganin. Kami lang dalawa ni Boss Andy. Ayan si Boss Andy. Kinukuha lang namin yung malalaki. Saka yung pitasin na talaga. Yung alanganin, iniiwan namin. Para kahit mga tatlong araw lang or apat na araw, kung nandyan na si ate, may kasama tayong pipitas. Makakapitas tayo. <clears throat> Baka sakaling ano, gumanda yung presyo ng sili niyan. Nag-uulan eh. Pag nag-uulan, gumaganda yung presyo ng ano. Medyo naninilaw na pala yung ano, yung damo. Tumatulis yung dahon. Bus! Malamig na umaga. Ah, ganun ulan. <laughs> Balak nga dun sana nila tatay. Magbabaklas ng yero ngayon. Hindi mo makakapagbaklas at umuulan nga. Wala naman daw bagyo eh. Ewan ko ba ba't nag-uulan? Lalaki oh. Malalaki sila ya. Saka kahit na ano, aatas talaga kung, kung sakali mang pipitasin talaga natin. Dahil maraming ano. <clears throat> O, ay konti pala yung ano ngayon, bunga kaysa nung nakaraan. May na ano po, dahil maliit, kala nila ano pa, hindi pa pitasin. Naiiwan. Mas, kape muna tayo. Malamig eh. Malamig. Kape muna tayo. Balak ko sanang pumitas ng Lunes pa. O yung talong. Hindi na pwede. Hindi na aabot. <clears throat> O kaya ngayon Sabado, pumitas na tayo. Linggo naman kasi, naka-schedule sana tayong mag-spray ng ano sa Ibayo. Ah, basa.
Linggo nga, naka-schedule nga sana tayong mag-spray sa Ibayo, yung pandamo. Eh, katulad nito, kung ganito yung panahon. Ewan ko kung gaganda yung panahon bukas. Pag gumanda yung panahon bukas, bu tuloy tayong mag-i-spray ng ano sa Ibayo. Kami na Boss Sandy. Pero pag di gumanda yung panahon, oh, hindi na muna siguro. Isa pa, yung bangka natin, ah, nagpatulong tayo kina ano kahapon, kina Kaldo, saka kina Kuya Chick. Binaba na natin ka kagabi nung ano, medyo madilim-dilim na nung bumaba, binaba natin eh. O, nandun naman si Ado. Saka hindi pa naman ganun kalakas yung ulan. Kahit na may tubig siguro yun, hindi naman ganun lulubog. <clears throat> Sana gumanda na lang yung panahon bukas para makapag-spray tayo. Yan. Makapagkape na tayo. Tapos na ulit tayo. Tinanggal ko na yung ano, kapote. Hindi naman masyado malakas yung ulan. Sumasayad yung kapote ko sa lupa. Yun. Wala pa rin kupas yung mga sili natin. Hindi na nga lang ganun kakapal yung bunga. Pero yung bunga malalaki. Hmm. Ito. Tingnan mo, payat lang. Mura pa na ano lang. Sinama na natin kaysa iiwan pa natin. Mistisong halaw lang to. Yung talagang mat, ma, pitasin lang ang kinukuha natin. Hindi katulad nung nakaraan. Sinagad natin to eh. Kala nga natin, maganda yung presyo, biglang bumagsak. Alam natin sesenta. Nung kinuha, trenta na lang. Nung nakaano tayo, kulang tayo one forty-seven kilos. Kulang fifteen bundle. Ito talaga medyo may maliliit lang talaga. May halo. Lima siguro, di naman pagbababa no kaya. Limang bundle.
Lima.
Ah. Ayan, mabasa. Pusin na natin yung ano, talong. Ay. Pitas na muna tayong talong. Dali lang naman pitasin to. Baka siguro dalawa hanggang kulang tatlo ang mapipitas nito. Nagpapaleting na rin pala. Nagpapadagdag lang ng letting. Bumabagsak na yung mga ano niya. Mga talbos. Tulad nito. Nabali na.
Papadagdag na. Nagpapadagdag na ng letting ang mga talong natin. Yan mga boss. Pwede na tayo pumitas ng talong. Sa pagpitas talaga, hindi maiwasang may maiiwan. Yung mga nakatago. Kulang dalawang sako. Isa't kalahati. Kaya siguro may higit dalawa nito. Ay. Lumabas yung ano natin. Puro pugong ah. <laughs> Puro pugong. Pwede na yun guys. Lumabas yung mga sili. Malalaki daw sabi ni tatay. <laughs> Kaya halos ng...
Lumitan kaya, ito ito ko ventilador balang gudlang.
Hindi pa kayo nakakaisa. Wala na. May edad na. Oh, nakaisa na ako. Aray ko. Kulang pa.
Lang. Kaso, yung binigay yan.
Yan mga boss yung sili. Naka fifty-eight kilos. Tapos yung talong ito, inaano pa namin. Tapos ayan sina tatay. Ayan mga boss yung uh, pitas natin. fifty-eight kilos na yung ano, yung panigang. Tapos dalawang ano, dalawang talong. May natira tayong konti, yun. Saka yun. Alanganin na, kaya ipamimigay na lang natin. Ano, pinaplaner yung ano ni Risa. Ah, pre, magkakadumi! Linagay mo sa lupa, magkakadumi yan!
Yan mga boss, ito na yung ano natin. Akin na natin lalagay sa bangka. Sa kaka, sa tago. Kalikabok. Aray ko. Ano natin ng konti. Punasan natin ng konti. Sa pagkatago, nagkalikabok eh. Punasan natin ng konti. Para matanggal yung mga bahid ng ano, dumi. Diba may anyang? Muna na? Yun mga boss. Ah, palusong na tayo. Ayan, ikakasa na namin ni Boss Andy yung ano, yung makina sa bangka. Pag sakali, pag nagaraw bukas, maganda yung panahon. Makalusong. Makapasyal sa Ortiz. Yung mga katabi daw natin doon, nag-uumpisa na. O tayo, hindi pa tayo nakakalusong. Yan mga boss. Ano na natin yung bangka. Aray ko. Sana natin yung makina.
Mga bulls na rin silver na.
Bakit?
Nadagulabos ba sa inyo na?
Hmm.
Parang pa mo. Di maglukso lang, ala. Pulo lang yata piraso. Ano? Sino ka siyang ulam?
Hindi daw yung ano yung kinuha mo, yung bago. Yan mga boss ah. Dito. Maambon. Saan kaya magandang tubo-tubuhan dyan? Kukuha tayo. Yan, tingnan natin mga si Super Adonis.
Bro, makit ka dun, oh.
Ayun, ang dami.
Doon, oh, sa taas doon, oh.
Hindi nga yung bangka. Nandun, ayun, ang dami nakalutang.
Eh, doon, sa taas.
Ano niya ma'am? Pupunta lagi yung kaya yung kabilang gilid ah.
Ayun o, dami.
Oo, karakal dati, no?
Alang alang, no, as mga nila pang tagal. Ano na?
Oo, wala namang sabit dun ah.
Wala. Wala.
Walang lumukso do.
Mamaya pag lumubog pa sa tubig.
Wala pa sila dyan. Pero buntutan mo bang kareta.
Hmm. Kakalayo na, nakadalawang hagis kami.
Hmm, wala na dyan. Doon ka naman, pumipat ka roon.
Doon sa gawi doon.
Tanta na magobra ko, balasat eh.
Ay, hininatsa naman din yung magkaila mo.
Lusutan lang yung dami.
Magluto, lusutan na ka.
Wala do.
Wala na, nakaano na.
Ayun na, meron.
Asa?
Ba.
Wow, ah. Tangay, silver ano te. Ay, oh, kumo niya pa.
Ay, common pa.
Alam mo na, common niya pa yung mikwa.
Common po. Common mo mo nun.
Pero pag ginamit ko sa
Common, common. Hamo daw. Wah, tinapon pa dun. Ma mawawala pa yun.
Kumon, kumon.
Ayun mga boss. Ano muna natin bangka. Kakasanan muna natin yung mga timon, yung L C, tapos yung makina. Nabasa ni Adu sa ano ah. Sa pangdadala. Ayan mga boss, okay na siya. O, pwede na natin gamitin bukas yan. Okay, hindi na muna natin lilinisin. O kung ano, o, inom muna tayo tapos kukuha tayo ng ano doon. Tubo-tubuhan doon sa tapat doon. Oh. Para ano, para may pagkain si Magda. Kahit isang ano lang, kahit isang bigkis lang na katamtaman. <clears throat> Tali muna natin bangka. Wala. Yan mga basa. Ayan, nalusong na nga natin yung bangka kahapon. Tapos naikasan na rin natin yung makina. Ayan. Nakasan na yung makina natin. Tapos, naano na rin natin. Ayan, binigyan natin ng ano dito. Para kung sakali man, hindi siya basta-basta lumalayo. Tali, ayun o. Tapos, ayun. Nag-bonde tayo sa tulos. Tapos yung lubid, tinali natin dun. Kung sakali mo magkatubig yan, hindi basta-basta lulubog. Kasi nakapalas lang yun. Nakapalas kung gaano kalalim yung bangka. O kaya hindi basta-basta lulubog ng dire-diretso. Yan. Yan, uh, magpapauwi na rin tayo. Kukunin natin si Magda. Ano si Boss Andy. Nilinisan yung daan dito. At tara, uwi na nga tayo para makuha natin si Magda. Yan mga boss, nakuha na natin si Magda. Ah, si Lena. Yan. Yan. Pinano na rin natin yung sakati nila. Binigyan na rin natin si, Mag eh, si Lena. Tapos si Magda, ito. Oh, busog na naman si Magda nito.
Solve na, Magda. Okay lang yan. Napapakinabangan naman din natin yung gatas ni Magda, kaya hindi dapat, hindi dapat natin siya ano yun sa pagkain. Tipirin. Yun mga boss. Yun na naman. Ayan na, bukas ano nga tayo, lulusong tayo sa Ortiz. Kahit na hindi tayo makapag-spray, makapasyal naman lang tayo doon. Uh, paano mga boss, dito ko lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo bukas.